Higit akong nagtaka matapos basahin ang Biblia. Sinabi ng Diyos, lalangin natin ang tao sa ating larawan ayon sa ating wangis. Ang Diyos ay isa lang, ang Ama. Kung gayon, bakit sinasabi ng Biblia na lalangin natin ang tao sa ating larawan? Ang natin sa Genesis ay tumutukoy sa Trinity, ang Ama, ang Anak at ang Espiritu Santo. Ang mga iskolar ng Biblia ay dumating sa konklusyong ito. Gayunman, ang kanilang pagpipilit na ang tayo sa Genesis ay tumutukoy sa tatlong Diyos, ang Ama, ang Anak at ang Espiritu Santo, ay nagpapakita ng kanilang kakulangan sa pangunawa tungkol sa Trinity, isang pangunahing katotohanan ng Kristiyanismo. Isipin natin ang isang monodrama kung saan ang isang artista ay gumaganap ng tatlong papel, isang ama, isang anak at isang doktor. Gaya ng isang monodrama kung saan ginagampanan ng isang artista ang tatlong papel, ginampanan ng Diyos Ama ang papel ng isang ama na may pangalang Jehovah sa panahon ng Ama, ang papel ng isang anak na may pangalang Jesus sa panahon ng Anak, at ang papel ng Espiritu Santo sa panahon ng Espiritu Santo. Kahit na nagpakita ang Diyos sa bawat panahon ng may naiibang pangalan at naiibang anyo, siya ay iisang Diyos lang, ang Ama. Ang Diyos Ama, Diyos Anak at Diyos Espiritu Santo ay iisang Diyos, ang Ama. Ito ang Trinity, isang pangunahing katotohanan ng Kristyanismo. Kung gayon, bakit ang Diyos Ama na iisa lang ay nagsabing natin? Ilang Diyos ang mayroon? Sinabi ng Diyos, lalangin natin ang tao sa ating larawan ayon sa ating wangis. Kaya't nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang sariling larawan, ayon sa larawan ng Diyos siya nilalang. Sila'y kanyang nilalang na lalaki at babae. Ayon sa Biblia, ang lalaki at babae ay nilalang sa larawan ng Diyos. Ang pag-iral ng lalaki ay nagpapatunay sa pag-iral ng Diyos Ama. Kung gayon, paano naman ang babae na nilikha sa larawan ng Diyos? Nagpapatunay siya na umiiral ang Diyos Ina. Hindi lang Diyos Ama na lalaking larawan ang mayroon natin, kundi mayroon din tayong Diyos Ina na babaeng larawan.
Gayunman, walang simbahan na naniniwala sa Diyos Ina. Kahit na ang Biblia ay nagpapatotoo sa pag-iral ng Diyos Ina. Bakit walang simbahan na naniniwala sa Diyos Ina? Ang katotohanan ay laging nasa malapit. Ang Diyos Ina na mula sa pasimula ay lumikha ng langit at lupa sa tabi ng Diyos Ama, ay nagpakita sa laman sa panahon ng Espiritu Santo at nagbibigay ng buhay na walang hanggan ayon sa propesiya ng Biblia.